Oy, Jay. Lakas ng loob mo, no? Kapal talaga ng mukha mo. Nakikita mo, ang daming customer. Tapos ikaw, uupo-upo dito. Ano ba ginagawa mo? Nag-aaral ka? Hoy, Jay. Trabaho yung pinunta mo dito. Hindi mag-aaral.
Ah, Francis, teka lang ha. Eh, pwede naman ako mag-aral kasi naka-break naman ako ngayon eh. At saka, pag hindi naman ako naka-break, naasikaso ko naman ng maayos yung...
Sino may sabi sa'yo na pwede ka mag-aral dito? Ha? Hoy, Jay. Trabaho yung pinunta mo dito. Tsaka, isa pa. Di mo ba nakikita? Kanina pa ako nung nakatayo, nag-assist ng mga customer. Tapos ikaw, paupo-upo ka lang dito. Alam mo, makakarating to kay manager. Sisiguraduhin ko, magagalit yun sa'yo. Sir,
Oh, Francis. Ang problema?
ito talaga si Jay. Kanina pa ako nagtatrabaho dito. Ayun o. Nakaupo, nag-aaral. Di ba, sir? Yun yung pinakaayaw yung uupo-upo.
Pambihira, oh. Magtatrabaho dito tapos mag-aaral.
Ano, sir? Tawagin ko na.
Okay mo nga.
Jay! Higa nga dito.
Ah, uh, sir?
Pagalitan niyo, sir.
Ah, Jay. Ano itong nababalitaan ko, ha? Nag-aaral ka doon habang tatrabaho si Francis?
Sir, eh, pasensya na po sir, pero naka-break naman po ako sir eh. Alas dose po yung break ko sir, tsaka...
Hindi. Hindi pwede yun, Jay. Nagtatrabaho ka dito tapos magsasabihin yung pag-aaral mo. Walang ganun, Jay. Ha? Dapat mamili ka lang. Kung mag-aaral ka, mag-aaral ka. Pero kung magtatrabaho ka, magtrabaho ka dito.
Sir, pasensya na po pero napagsasabay ko naman po yung pagtatrabaho.
Ah, ganun. O sige, pagsabayin mo ha. Pero itatatandaan mo. Ikakaltas ko lahat sa'yo yung sahod. Kasi gumagamit ka ng kuryente at tubig dito eh.
Sir, wag naman po. Kailangan ko po ng pera, sir, kasi babayad ko po yun sa tuition fee ko po, sir, eh.
So sino masusunod? Ikaw. Ha?
Di po.
O magtrabaho ka. Tulungan mo si Francis. Di ka na naawa sa tao. Sige na, bumalik ka sa trabaho nyo.
Sige po.
Sir, salamat ah.
Sige na, Francis.
Ay, salamat. Makakauwi na rin.
Ops, saan ka naman pupunta?
Francis.
Ha? Uwi ka na? Uy, ang dami pang customer oh. Magtrabaho ka. Ako yung uwi kasi nagpaalam ako kay manager.
Francis, teka lang ha. Hindi naman ata pwede yun eh. Kailangan ko nang umuwi kasi opening lang naman ako eh.
Kailangan mo umuwi? Uy, Mas kailangan kong umuwi. Kasi nga, nagpaalam ako sa manager. Kaya kung gusto mo umuwi, magpaalam ka.
Teka lang, Francis, hindi naman ata pwede yan. Eh, may exam pa nga ako eh. Kailangan kong pumunta ng school.
Wala akong pakialam sa exam mo.
Teka lang, teka lang, ano nangyayari dito? Ha?
Kasi ro, nagrereklamo.
Oh, ba't nagre-reklamo ka? Anong problema?
Eh, sir, opening kasi yung nakasked sa akin, sir. Tapos ayaw akong pauwi ni Francis, sir.
Alam mo, mas nauna ng paalam sa akin si Francis kaya makakauwi si Francis. Sige na, Francis, ako nang bahala dito.
Eh, sir, salamat ha.
Sige na.
Sir, kailangan ko pong umuwi, sir, kasi papasok pa po ako ng school, sir. Eh. Tsaka may exam po kami, sir.
Alam mo, wala akong pakialam kung may exam ka. Nagtrabaho ka dito, di ba? Opening ka, tsaka closing. One week yun, ha?
Sir, hindi naman po ata pwede yun, sir, kasi ngayong week,
O kaya mo. Pwede naman, ha? Pwede kang umalis. Pero wala ka nang babalik ang trabaho.
sir, kailangan ko po ng trabaho ko, sir.
O yun naman pala, eh. Sige na. Bumalik sa trabaho mo. Suot mo na yan. Ito pang sinasabi.
Hello, ma'am. Ano po yung... Ah, uh, ma'am?
Jay! Jay, bakit? Bakit hindi ka pumasok kanina? Alam mo namang may exam, di ba?
Ah, uh, ma'am, pasensya na po talaga. Hindi po kasi ako pinayagan na lumabas kanina, ma'am eh. Hindi po ako pinayagan ng boss namin. Lalong-lalo na po nung nalaman po niya na pinagsasabay ko po yung pagtatrabaho at saka yung pag-aaral ko po.
Jay, kahit na. Pwede mo naman sila pag... pakiusapan, di ba? Bakit hindi? Exam mo yan.
Jay, ano to? Ha? Ang dami-dami customer sa loob, oh. Ba't nakipag-istoryahan ka? Ay! Ma'am Eden, pasensya na po kayo, ha? Eh, medyo marami kasi tayong customer kaya napagsabihan ko si Jay.
Um, kasi po, estudyante ko po si Jay eh.
Ah, ganun.
At may exam kami kanina, hindi po siya nakapasok.
Eh, no, marami kasi tayong customer. Wala kasing kapalitan si Jay, di ba, Jay? Na? Oh. Oh.
Dad!
Ay!
Ano nangyari dito?
Boss! Okay naman, medyo marami tayong customer sa loob, oh.
Dad! Napakaliit ng mundo, no? Akalain mo, isa sa estudyante ko, waiter mo dito sa restaurant mo, si Jay, estudyante ko yan.
Talaga?
Oo naman. Dad, nanganganib yung sitwasyon ni Jay. Kasi, posibleng hindi siya makagraduate gawa ng hindi siya nakatake ng exam kanina.
Bakit naman?
Eh kasi pinag-double shift siya dito eh. Instead na pumasok siya para mag-exam, hindi siya pinayagan.
Ito ba i-charge?
Eh, sir, eh, wala kasi tayong tatao dito, eh. Eh, di ko naman alam na nag-aaral to, eh. Di ba, di mo naman sa akin sinabi nag-aaral ka? Oh. Wala akong alam dyan, sir.
So paano? May paraan pa ba para ma-recover ni Jay yung exam?
Eh, kailangan niya talagang mag-take nun eh. Walang ibang paraan. Hindi kami allowed na magbigay ng ibang projects kasi unfair naman sa ibang nag- nag-study. Kaya, if ever, kailangan niyang mag-take ng exam bukas ng umaga.
Kung gayon, Charles, payagan mo si Jay ah.
Oo naman, sir. Walang problema. Alam naman ako eh. Sobrang bait ko, di ba, Jay? Basta nagsasabi sa akin, sir.
Sige, sige. So paano?
O, so paano, sir? Punta muna ako sa loob, ha? Jay, pakiasikaso na lang si sir, ha?
Sige po.
Ma'am, thank you, ha?
Ah, thank you.
Ah, sir, ma'am, maraming salamat po ah.
Ako, Jay, super happy ko kasi dito ko pala tatrabaho sa restaurant ng daddy ko. So, pwede pakikuha na lang kami ng water.
Sige po, ma'am. Sir.
O sige na, Eden. Mauna ka na sa loob. Kakausapin ko lang sila.
Sunod kayo ha, mamaya.
Ah, Francis, tama-tama.
Oh, sir.
Tawagin mo si Charles.
Jay?
Tawagin mo si Charles, pakitawag.
Ano pa? Sir, tawag pa kayo.
Good morning, sir. Oh, Jay. Good morning.
Nga pala, si Jay. Nakatapos na siya ng pag-aaral. Ah, napakaganda ng grades niya at maganda yung pinakita niya. So, simula ngayon siya na yung buong mamamahala, okay, na lahat ng uh, restaurant natin.
Sa ngayon na ako na yung bagong mamamahala dito sa restaurant, babaguhin ko yung patakaran. Lahat ng gustong mag-aral ay bibigyan ko ng allowance. Nang sa gayon eh, matupad nila yung mga pangarap nila sa buhay.
Allowance, sir? Oh, sir. Balak ko rin po sana mag-aaral eh. Tsaka napakagandang programa po yan para sa mga gustong mag-aral tulad namin.
Nako, huwag kang mag-alala. Eh, hindi pa naman huli ang lahat eh.
Ah, uh, Jay. Ah, uh, este... Sir Jay. Ah, pala, pasensya ka na sa amin, ha? Sa mga nasabi namin sa iyo noon. Alam namin na napakabigat ng mga binitawan namin salita sa'yo. Alam mo, Sir Jay, sobrang natutuwa kami kasi narating mo yung pangarap na gusto mo. Sana mapatawad niyo kami.
Opo, sir.
Ah, alam nyo, hindi pa naman huli yung lahat eh. At saka, actually, isa kayo sa naging dahilan kung nasan ako ngayon. Kasi dahil sa inyo, na-motivate ako. Saka nakapagtapos ako ng pag-aaral.
Tsaka, sir, gusto ko rin sana humingi ng tawad sa'yo. Tsaka kung pwede, humingi rin ng tulong sa'yo na gusto ko rin mag-aral eh. Kasi sir, gusto ko rin maabot yung pangarap ko tulad mo.
Walang problema.
Ah, sir, ipag-ready po muna namin ito para makakain na kayo.
Ah, sige, salamat.
Sige mo, sir, pasok po kayo.
Tara.